Kamusta, mga ka-fishda? Welcome back sa ating channel, kung saan ang hula ay hindi tsamba, kundi purong analisa. Ako ang inyong fishing buddy, at para sa linggong ito, mayroon tayong isang napaka-espesyal na episode. Susuriin natin ang prognose ng pangingisda mula unang araw ng Disyembre hanggang ikapito ng Disyembre, taong 2025. At mga kaibigan, hindi ito ordinaryong linggo. Bakit? Dahil sasagupain natin ang pinagsamang lakas ng pabago-bagong panahon at ang hiwaga ng isang full moon. Kaya kung handa ka nang malaman kung kailan, saan, at paano makakasungkit ng tropeyo, itutok mo lang ang iyong mga mata at tenga dahil magsisimula na tayo. Unahin natin ang mga bida sa ating mga katubigan. Para sa linggong ito, tututukan natin ang dalawang paborito sa tabang at dalawa sa alat. Sa freshwater, ang walang kamatayang tilapia at ang matinik na bangus. Sa saltwater, ang tuso na lapu-lapu at ang mabilis na talakitok. Simulan natin sa tilapia. Sa paparating na maulang panahon, ang mga tilapia ay magiging mas aktibo sa mga mababaw na lugar. Hanapin ninyo sila sa mga gilid ng fish cages, malapit sa mga halamang tubig tulad ng kangkungan, or sa mga bunganga ng maliliit na sapa kung saan may pumapasok na tubig ulan. Ang tubig ulan ay nagdadala ng mga bagong pagkain at nagpapalamig ng bahagya sa ibabaw ng tubig na gustong-gusto nila. Ang pinakamabisang paini ngayon ay yung mga natural, bulate o maliliit na hipon. Kung nakapellets kayo, subukan ninyong basain ito ng kaunti para mas lumambot at kumalat ang amoy. Simple lang ang kailangan. Isang delata style na bingwit o isang light spinning rod ay sapat na. Ang sikreto ay nasa dahan-dahang paglalaro ng pain malapit sa kanilang mga posibleng taguan. Sunod, ang ating national fish, ang bangus. Ang mga ligaw na bangus o yung mga nakawala sa fish pen ay magiging mas agresibo dahil sa pagbabago ng tubig. Dahil sa maulap na panahon, hindi sila gaanong mailap. Mag-concentrate kayo sa mga brackish water or bunganga ng ilog na papuntang dagat. Ang pinakamagandang pain, syempre, ay lumot. Ngunit isang munting sikreto, mga ka-fishda. Subukang haluan ang inyong lumot ng kaunting breadcrumbs o pinulbos na biskwit. Nagbibigay ito ng kakaibang amoy na hindi nila matatanggihan. Gumamit ng maliit na kawil at manipis na leader line dahil mabilis silang matakot sa makakapal na tali.
Tiyaga lang ang katapat nila. Lipat naman tayo sa tubig alat at simulan sa hari ng mga bato, ang lapu-lapu. Ang linggong ito ay medyo tricky para sa kanila. Ang malalakas na alon na dala ng posibleng pag-ulan ay maaaring maging pabor o hindi. Ang pinakamagandang diskarte ay ang pangingisda sa mga araw na medyo kalmado ang dagat, marahil sa umaga bago bumuhos ang ulan. Hanapin sila sa mga batuhan or coral reefs sa lalim na 10 hanggang 20 metro dahil papalapit ang full moon, mas aktibo sila sa gabi, kaya kung may pagkakataon kayong mag-night fishing, gawin ninyo. Ang pinakamabisang pain ay buhay na isda tulad ng maliliit na dilis o tamban. Kung magji-jigging naman kayo, gamitin ang mga slow pitch jigs at laruin ito malapit sa ilalim. Kailangan ng matibay na leader dahil sa matatalas nilang hasang at bato. At para sa mga speedsters ng karagatan, ang talakitok. Sila ang pinakaapektado sa full moon. Sa mga araw na papalapit sa kabilugan ng buwan, ang high tide ay mas mataas at ang low tide ay mas mababa. Ito ay nangangahulugan ng mas malakas na agos at diyan sila nag-aabang. Ang pinakamagandang oras para sa kanila ay sa sunrise at sunset kung saan ang agos ay malakas. Pumunta sa mga drop-off, breakwaters o mga bukana ng channel. Ang casting gamit ang mga popper at stick bait ay tiyak na magbibigay ng aksyon. Ang mabilis na pag-retrieve ang kailangan para matrigger ang kanilang predatory instinct. Huwag matakot sa maalon na sitwasyon dahil doon sila madalas nagpapakita. Ngayon, pag-usapan natin ang mga kondisyon na nagdidikta sa lahat ng ito. Unahin natin ang panahon. Ang buong linggo ay magiging mahalumigmig na may temperatura na naglalaro mula 24 hanggang 30 grado Celsius. Asahan natin ang mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms, lalo na sa kalagitnaan ng linggo. Ang presyon ng hangin or atmospheric pressure ay magiging medyo pabago-bago na maaaring maging sanhi ng pagiging moody ng mga isda. Ang hangin ay manggagaling sa hilagang silangan na tipikal sa buwan ng Disyembre. Ang susi dito ay ang pag-a-adjust. Kapag umuulan, hanapin ang mga isda sa mga lugar na pinapasukan ng tubig tabang. Kapag humangin, pumunta sa panig na hindi direktang tinatamaan ng hangin. Ang temperatura ng tubig ay nasa mga 27 grado Celsius. Ito ay perpektong temperatura para sa karamihan ng ating mga isda.
Kaya't ang kanilang metabolismo ay mataas at kailangan nilang kumain. Ang ulan ay bahagyang magpapalamig sa ibabaw na maaaring mag-udyok sa mga isda na umakyat mula sa kalaliman, kaya't huwag mag-focus lang sa malalim. At narito ang pinakakritikal na salik sa linggong ito, ang phase ng buwan. Magsisimula tayo sa waxing gibbous phase, ibig sabihin, papalaki ang buwan. Ito ay magtatapos sa isang full moon sa araw ng Biyernes, ika-5 ng Disyembre. Pagkatapos nito, magsisimula na itong lumiit sa waning gibbous phase. Ano ang ibig sabihin nito para sa atin? Ang papalapit na full moon ay nangangahulugan ng mas malakas na tidal currents o agos, lalo na sa tubig alat. Maraming mangingisda ang naniniwala na ang isda ay mas aktibo sa panahong ito. Ngunit mas mahirap hulihin sa umaga dahil busog sila sa magdamag na pagkain. Ang sikreto ay mangisda sa madaling araw o dapit hapon, kung kailan pinakaaktibo ang kanilang paghahanap ng pagkain. Sa pangkalahatan, ang aktibidad ng isda ay mataas dahil Disyembre na, isang prime month para sa pangingisda. Ang tubig ay mas malinaw kumpara sa mga nakaraang buwan. Ang tilapia at bangus ay nasa kanilang komportableng estado, habang ang mga mandaragit sa dagat tulad ng lapu-lapu at talakitok ay mas agresibo dahil sa malakas na agos na dala ng full moon. At ngayon, para sa pinakahihintay ng lahat, ang ating araw-araw na hula. Sa unang araw ng Disyembre, Lunes, ang tsansa ng huli ay maganda. Ang araw ay medyo maulap na may posibilidad ng mahinang ulan sa gabi. Ito ay magandang panimula, lalo na para sa freshwater fishing dahil hindi pa gaanong malakas ang epekto ng papalapit na full moon. Sa ikalawang araw ng Disyembre, Martes, ang tsansa ng huli ay magiging katamtaman hanggang maganda. Asahan ang mga kalat-kalat na thunderstorms. Ito ay magandang araw para sa pangingisda sa mga bunganga ng ilog, kung saan ang tubig tabang at alat ay naghahalo. Mag-ingat lang sa biglaang paglakas ng ulan. Sa ikatlong araw ng Disyembre, Miyerkules, ang tsansa ng huli ay mapaghamon or tricky. Mas mataas ang posibilidad ng ulan. Ang isda ay maaaring maging choosy o mapili. Kailangan ng mas maraming pasensya at iba't ibang uri ng pain. Subukan ang mga di pangkaraniwang paini sa araw na ito.
Sa ika-4 na araw ng Disyembre, Huwebes, ang tsansa ng huli ay maganda, lalo na sa gabi. Ito ang bisperas ng full moon. Ang mga mandaragit na isda ay magiging sobrang aktibo. Magandang araw ito para subukan ang night fishing para sa lapu-lapu. Sa ikalimang araw ng Disyembre, Biyernes, ito ang araw ng full moon. Ang tsansa ng huli ay kakaiba. Sa umaga at tanghali, maaaring mahinang-mahina ang kain. Maraming isda ang busog na. Ngunit pagsapit ng dapit hapon at gabi, asahan ang napakahusay na pagkakataon. Dito lalabas ang mga malalaking isda. Ito ay high risk, high reward na araw. Sa ika-6 na araw ng Disyembre, Sabado, ang tsansa ng huli ay maganda. Kakalipas lang ng full moon at ang mga isda ay magsisimula ng maghanap muli ng pagkain sa umaga. Ang ulan ay posible pa rin na makakatulong para maging aktibo sila. Magandang araw para sa casting ng lures. At sa ikapitong araw ng Disyembre, Linggo, ang tsansa ng huli ay katamtaman. Ang panahon ay medyo hindi pa rin sigurado. Ang isda ay medyo pagod mula sa full moon frenzy. Mag-focus sa mga mas maliliit na isda tulad ng tilapia na hindi gaanong apektado. Ito ay araw para sa relax na pangingisda. Ayan, mga kafishda, ang kumpletong pagsusuri para sa darating na linggo. Tandaan, ito ay gabay lamang. Ang pinakamahalagang gamit sa pangingisda ay ang inyong karanasan at pag-oobserba. Sana'y makatulong ito sa inyong pagpaplano. Ni hito, ni galunggong, sana'y makahuli kayo ng pang-ulam at pang-display. Tight line sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, pindutin ang like button kung nagustuhan ninyo ang video na ito at i-share sa inyong mga katropa. At syempre, mag-iwan kayo ng komento sa ibaba. Ano ang target ninyong isda para sa linggong ito? Anong karanasan ninyo sa pangingisda tuwing full moon? Gusto kong marinig ang inyong mga kwento. Hanggang sa susunod na hula, paalam.